Bumalik tayo guys dito sa may Delpan Street sa may Binondo, Maynila. Binalikan natin yung barangay hall na nasa bangketa itinayo para i-update ko na naman kayo. O sige mga kaisarugman, at pupuntahan po natin ang barangay hall sa bangketa. Kita-kita po tayo mamaya. Hi guys, update tayo guys sa kaganapan na nangyayari dito sa may uh, Delpan Street sa may Binondo, Maynila. Ayan, at may tinitibag guys na pinaka ano niya, beam kung tatawagin beam. Ayan, yung parang uh, ano niya, uh, poste. At uh, bago tayo, bago tayo guys magpatuloy sa ating vlog, uh, shout out sa mga taga Binondo, Maynila dito sa may Delpan Street. At uh, last week galing tayo dito guys, nag-vlog tayo. At uh, sa ngayon, andito na naman tayo para i-update ko na naman kayo sa nagaganap na tinitibag na barangay hall. Barangay hall din ito ma'am. Ah, barangay hall din. Ah, bali yung isa pong nauna doon, natibag na po yun.
Opo, natibag na po. Wala na po.
Bali ito po pala, yung isa barangay hall, ito barangay hall din, bali dalawa.
Opo.
Ah, ito pala guys, bali.
Ito yung bagong barangay na tiniba. Kasi nasa bangketa.
Ah, opo. Yung unang tinibag, yung luma.
Yung luma po.
Tapos ito yung pangalawang barangay hall na nasa bangketa ay pinatibag. Ayan.
Diba ni Yorme? Kasi nasa bangketa ito eh. Ayaw gaano eh.
Opo, hindi safe yung mga nadaan, lalo ng mga estudyante.
Hindi po pwedeng magtayo ka ng establishmento sa bangketa, bawal talaga.
Opo, bawal po talaga.
Kasi barangay yan, talagang papagiban ni Yorme yan.
Ah, buti na lang andyan ang ating buting si Mayor Yorme. Talagang napupuna yung mga uh, mga hindi karapat-dapat talaga na tinatayo sa bangketa.
Lahat ng mga barangay, ganyan, nagpapagawa. Buti nga yun, para malinis.
Oho.
Ano lang sila, istorbo sa daanan.
Eh, sayang yung halaga na pinagawa. <laughs>
Oo, malaki raw eh. Million daw eh.
Milyon.
Million ang pre, anong presyo to.
Pero kung tutuusin, parang walang mil...
Maliit lang siya pero ano, daming ano niya, ang daming poste.
Oo. Daming poste niya.
Kabilaan, no?
sixteen million ba naman yung...
Matibay.
May nine million ba?
Matibay. Oo, million. Matibay yung pagkagawa eh. Mas maliit lang siya.
At ito guys, medyo abala yung mga kaibigan natin sa paghatak ng lubid
Konkreto.
para mapabagsak yung beam. Yan, yung beam na
Eh, yung maso, liit naman ng po.
Hindi yan babagsak. Sa totoo lang, hindi babagsak yan.
oh, matibay pa. Yung bakal niya nakadugtong pa doon.
Matibay eh. Matibay ang pundasyon ng mga poste. Tingnan mo, oh.
Oh.
Kabilaan, oh.
Dapat ginamitan nila ng bako yan.
Da.
Oo.
Oh, at saka yung kwan, grinder. Lagarein yung nakakabit pang bakal, oh.
Meron kahapon ano eh, ba, parang ano siya?
Ay, sabihin pa nila, bawiin nila yan. Matibay yan yung pagkagawa.
Matibay nga eh. Kaya nga mahal eh. Mas maliit lang siya eh, di ba?
Maliit pero mahal yung pakagawa.
Oo. Million eh.
Milyon, grabe.
Makukuha ba nila yan? Mag mahila ba nila yan sa tibay niyan?
<laughs>
Oo, tsaka kabilaan ng mga poste. Oh. one, two, three, four, five, six, walo.
Oo.
Ano kami dito? Dito
Hindi kayang pataubin po yan. <laughs>
Oo. Maski sampu pa sila dyan. Kahapon may backhoe eh. Yung ano, parang truck na maliit na inaano, ginigiba yung mga ano.
Oo. Uy, kaunti na lang pala, oh.
Oo, konti na lang.
Matibay pa. Hindi kaya yan.
Matibay eh. Solid yung pagkagawa eh.
Saka matigas na yung pakabuhos niya, batong-bato siya.
Oo. Kabilaan yung mga poste oh. Two, four, walo.
Walo kabilaan.
Opo. Yung mga nasa harap nagiba na, ito nga hindi pa oh, isa oh.
Ito yung mga kay ano pa dati, yung Mayor Lacuna.
Opo, kay Lacuna pa yan eh.
Kay Lacuna. In-approve ano ho.
Aprubahan nila Lacuna eh. Hindi naman dapat talaga magtayo ng barangay sa mga bangketa.
Oo. Kasi di ba sa batas natin yung bangketa dapat malinis.
Opo.
Malinis dapat ang bangketa.
Dapat walang mga nakatira dyan, maski bahay, bawal.
Oo, bawal yan.
Lalo ng bahay. Barangay mo, bawal, bahay pa.
Number one sa batas, bawal yan. Pero yung mga nakakaalam sa batas silang nagpapa-implement. Parang hindi nila alam.
Matitigas ang ulo lang.
Sige lang ng sige. Eh siguro.
Kala nila, okay lang.
Oh, at saka siyempre, malaki yung ano ng pera, yung pondo.
Oo, malaki ang pondo.
Masabing may pinagawa.
Hmm. Kumukuha sila ng pondo sa gobyerno, sa atin din naman yan.
Sa atin din naman, oo.
Sa tax natin yan eh.
Kaya lang dapat nilagay dapat sa lugar. Marami naman mapagtatayuan.
Kaya nga.
Eh, sa kalsada pa talaga. Ay, sa bangketa.
Bangketa pa eh. Pati ang kalsada yung bangketa eh.
Oo.
Ang sabihin malakas ako kay ano, gano'n. Hindi. Kung malakas sila ngayon kay Yorme, well, hindi pa niyo babaya. Hindi. <laughs>
Ah, at least sa sunod kung sino man ang, halimbawa si Yorme tapos sa termino, magkakaroon ng ano, na ay, bawal yan.
Oo.
Madadala. <laughs>
Nagkaroon siya ng ano, ultimatum na bawal talaga.
Ano, ano kaya,
Dapat sundin nila si Yorme, yung mga ano, rules ni Yorme.
ano kaya mayroon sa mga Pilipino, ano? <laughs>
Matitigas ang ulo ng mga Pilipino.
Oo.
Maski bawal na sige pa rin. Basta't may pondo sila, may pampagawa sila eh.
Kung ano yung, di yung sa bawal kasi may ma, ano, money involved dyan.
Oo, oh, scam yan, scam.
Oo. Ay, hindi yan magsasayang, magpapagod kung walang ano, dilihensya.
Oo. Ano yan, nasa binubulsa na nila yan.
Oo. Masabi lang na may pinagawa, pero yung pinagawa sobra-sobra sa price.
Ay, naku.
Sasabihin nine million, yung pala four million lang.
Oh. Doble, triple pa. Ang tibay niya, no, puso.
Hindi mo lang matinag-tinag, oh.
Hindi yan magigiba. Ang dami pa itong ano, bakal po, di ba?
Oh. Pero kung ano yan, nilalagari po yan.
Oo.
Pwede pa. Ay, nakadugtong pa doon sa kabila.
Ako nakadugtong siya eh.
Kahit isang bakal nga lang yung nakadugtong doon. Ayan, marami nakakabit pa, oh.
Daming bakal eh.
Oo.
Ang daming bakal, di ba? Bawat poste, daming bakal.
Uh, marami mga nakakoneksyon na ano.
Oo. Kasi pag naalis sila yung bakal, pag ano yan, pag bumagsak yan, pag
Ah, ayan po guys, ba bali abala yung mga uh, kababayan natin sa paghila, sa paghatak ng lubid. Kaya lang hindi naman nagagalaw yung ano dahil uh, nakakabit pa sa kabilang poste. Maganda sana ay gamitan ng bako o kaya lagariin yung grinder
malaking ano, lagari.
para mapabilis. Oo, saglit lang yan po pag ano, nilagari yan. O yung grinder, saglit lang.
Pagpagod ang buhay.
Ay, yung mga,
Ano yung bahay na inaano, ginigiba?
ay, yung mga solid yan, concrete.
Solid yan, nandito masok yung mga gigiba doon.
Oo.
Kalokohan po, talaga yung ginigiba mo kubo.
<laughs> Okay lang kung ano yan, yung kahoy.
Oo.
Ay, solid na ano yan eh.
Oh, kaya hindi man lang ma...
Hindi nga gumagalaw eh. Gumagalaw. Matibay. Hindi lang maano. Napapagod lang sila dyan.
Ubos ang lakas nila dyan.
Ay, oo.
<laughs>
<laughs> Hmm. Kaya yung isang ano, isang bandehado kulang pa yan.
Gutom ang aabutin.
Oo, kaya pa na lang humihingi na nag-ano dyan. Nagmamanage. Kahapon may bulldozer eh. Ngayon, nawala yung bulldozer.
Ano, wala yung bulldozer.
Opo.
Baka lumipat sa iba.
Lumipat siguro.
Ayan, huminto na sila, napagod.
Hindi naman gumagalaw ko.
<laughs> Ah, tas,
Ba't anong hila nila dyan kung hindi naman na ba ano yung bakal, yung pagdugtong, hindi gagalaw yan.
oh, sabihin, walang nangyari, magugutom lang tayo dito.
Hindi napuputol.
<laughs> Ubos ang kinain, lakas.
<laughs> Saka ang dami ng bakal, no, sir? Daming bakal. Matibay talaga pundasyon.
Oo. O, matibay yung kwan, pagkagawa.
Diba? Ang daming bakal, tapos ang daming poste.
Oo. Maliit lang siya, oh, pero yung matibay, solid.
Maliit lang siya pero matibay, solid. Kung may tumira nga niyan, ano, ewan ko kung kahit sa barangay, ganun. May tumira dyan. Pero umalis na. Sa nasa taas na.
Siguro natunugan na makakaano siya.
Hindi sinabihan na sila na ano, pinagigiba talaga. Umalis na. Kaya na ano yan, kasi hindi masusunod yun.
Marami siguro dito sa Maynila ng mga nasa bangketa, ano?
Opo. Hindi lang yan.
Hindi lang ito.
May ano daw, malapit pa sa eskwelahan. Barangay.
Ito po anong kwan ito? Eskwelahan or
Ano po yan, building, mga nakatira, mga pabahay din ni ano, Yorme.
ah, ito mga pabahay ni Yorme.
Condominium po yan.
Galing ano.
Opo. Parang apartment type, ganun. Taas, oh.
Swerte ng mga...
Ang mga upa lang dyan, ano, two to three K.
Oh, mura lang.
Bawat, opo. Binondominium ng tawag.
Galing talaga ni Mayor Yorme.
Yung sila pa ni, ano, ni Lacuna, tandem nun.
Mm-hmm.
Baba ng upa. Tapos ang ano nila, ano, yung tawag dito, yung sa Meralco, yung niloloadan.
Ay, yung sa Meralco. Meralco, ano, ano yun? Yung tawag nun, yung...
Loading. Naglo-load sila.
Ah, naglulod sila. Ah, okay.
Maganda. Okay yun. Pag nawala sila ng kuryente, load. Load ng load. Ganun.
Galing ah. <laughs>
Kuryente load yun.
Kurentilos. Oh.
Ayan, bali nahinto mga kaisarog yung paghila ng lubid. Pati yung isang kuan doon sa taas.
Yung luma, ayun na, ano, durog na eh.
Oo.
Kulay blue yun eh. Wala na eh.
At yung kulay blue doon, durog na. Wasak na talaga.
O, wala na. Madali lang nasira nila eh. Ito talagang tibay eh.
Pero yung para illegal din sa kanto, ano?
O yan, illegal din yan eh, bahay na yan.
Kaya pala tinibag din.
Alam ko ito, illegal din yung bahay na ito eh.
Oo, isa rin yan. Baka maabot din yan.
Oo.
Mga ilang buwan na kaya ito, ma'am, na itayo ito?
Hindi ko alam kung ilang taon. Kasi nung tinayo, wala pa po kami dyan.
Ah,
Hindi ko po alam kung ilang, ilang buwan tinayo yan.
ah pero wala pa naman taon, ano?
Wala pa. Siyempre, pag may pondo ka, madali lang itayo yan.
Hmm.
Buwan lang yan.
Ah, buwan lang yung binilang. Ah, bale yan guys, ang kaganapan dito sa may Delpan Street.
Wala yan, nakakabit pa sa bakal, di ba sir? Nakadugtong pa sa kabilang bakal eh.
Oh, nakadugtong pa. Hirap sila dyan.
Paano may, paano may hila yan? Nakadugtong pa yung bakal. Laging Superman. <laughs> Superman.
Okay. Ah.
Batman. <laughs>
Ah, si ma'am kausap pala natin mga guys. Si ma'am na-interview natin. Ah, wala kayong isa-shoutout, ma'am?
Shout out po sa mga anak ko.
Sa ano pong province nyo?
Bicol po.
Ah, Oragon.
Ah, matagal na po pero ano, wala na yung tatay ko.
Ay, wala na. Saan sa Bicol kayo?
Sa Catanduanes po. Pero hindi po ako nakarating doon.
Ah, Bicol nga yan. Ay, hindi pa.
Six years old pa lang ako, patay na yung tatay, tatay.
Ah, bali, dito na ka sa Kamaynilaan talaga.
Dito na ako sa Tondo.
Ah, sa Tondo na.
Dito na ako lumaki, dito ako sinilang.
Ah.
Dito na, dito na ako umurag.
Dito na nagkaasawa.
<laughs> Dito, dito na ako nagkaanak po.
Ah, umurag. <laughs> Ah, oo. Yung mga kapatid nyo, andito na.
Dito rin po.
Wala na sa Bicol.
Hindi, dito po kalahat kami pinanganak eh, sa Tondo.
Ay, dito na sa Tondo.
Opo. Bali, ano, ano na po, ulila na po ako. Wala na rin yung nanay.
Ah, wala na.
Four years nang patay yung mother ko.
Ah, oo.
Yung father ko, ah, almost forty-eight ba? forty-nine years nang patay.
Ah, matagal-tagal na. fourteen years.
Opo.
Ah, yung mga anak nyo, hindi nyo ko kumustahin?
Ah, andito lang po yung mga anak ko. <laughs> Shout out sa mga anak ko.
Ah,
Dito sa Tondo po.
ah sa Tondo. Ah, oo.
Call center yung babae ko.
Ay, call center.
Opo, panggabi. Tapos sa mga anak ko dito sa ano, may City Hall malapit. Doon nagtatrabaho yung lalaki ko, anak.
Ah, oo. Ah, oo.
Pero di, may bahay po kami dito.
Ah, dito sa...
Mm. Pero kami ng mga anak ko nangungupahan ngayon.
Ah.
Diba, lupit.
<laughs> Hirap ng buhay sa Maynila, ano ho?
<laughs> Opo, lahat binibili.
Pag, uh, oh, pag hindi ka kumilos, magtrabaho, wala.
Pag hindi ka magtrabaho, wala.
Wala.
Lalo na, lalo na sa panahon ngayon.
Kumuha ka. Hindi pa kilala ng kamag-anak mo.
Lalo na sa panahon ngayon na grabe talaga.
Ay, naku, sinabi niyo pa.
Mm-hmm. Ayan guys, na interview natin. Ang pangalan po uli nila?
Nenita Manlangit po.
Mandanas.
Manlangit.
Ah, Manlangit. Ah, si Ma'am Nenita Manlangit na ng taga Catanduanes. Kaya lang dito na lumaki sa, ah, dito na sa Maynila na permi, naninirahan. Ayan. At uh, balik ulit tayo guys sa inihila na ano, hindi pa rin magalaw-galaw. <laughs>
Ito ay, matibay eh.
Maganda sana, matibay oh.
Solid yung pundasyon.
Maganda yung pundasyon pagkagawa.
Madaming ano, madaming poste. Maliit lang, pero ang daming poste, no?
Oo, walo, walo lang.
Walo.
Kabilaan, apat ah. <laughs>
Oo. Mali- Makitid lang siya eh.
Mm.
Pero ang lupit, no?
Oo.
Pinagbuhusan talaga ng ano, pera.
Ginastuhan talaga.
Gastusan talaga.
Milyon, milyon.
Binigay.
Ayan po mga kaisarugman. Sige po, lapit pa ako doon.
Sige po, sir.
Thank you. Ayan guys. Hirap na hirap talagang hatakin dahil may nakakabit pang bakal dito sa kabilang poste. Pero kung lagarin o kaya gamitan ng ano, yung bako, kaunting uh, sundot lang ng bako ay siguradong tibag na yan. Kaya lang walang bako ngayon mga kaisarog. Noong huling pagpunta natin dito ay may bako at saka yung truck, inahakot yung mga debris. Ngayon wala po, kaya mano-mano sila.
Paano yung gagawin natin dito? Papunta natin dyan? Mahaba ba tayo? Oo. Ako yun. Tinali ko lang sa para.
Ah. So, ayan guys, bali yung isang barangay hall guys na luma, yung apple green, ay natibag na siya.
Yeah. Ah, bale yan guys, yung uh, talagang wala na. Oh. Halos mga bato na siya. Yung dating barangay hall na kulay green na nakita natin nung nakaraan na pag-vlog natin dito ay dapang-dapa na siya. At uh, bali ito naman guys ang isinusunod na gigibain.
Wala, wala pang, wala pang masyado.
Yan, ito po yung update natin guys dito sa Delpan Street sa may Binondo, Maynila. Yan. At uh, sa sunod uli guys ay i-update uli natin ang lahat natin ng mga kababayan dito sa Maynila. At uh, babalikan uli natin ito tulad ito nung ano na nakadapa na. Babalikan uli natin to guys para makita natin na as in na talagang tibag na tibag na siya. Yan, ito po yung Maynila. At uh, saludo tayo, inuulit natin, saludo tayo kay Mayor Isko Moreno dahil sa kanyang uh, uh, kabayanihan dito sa Maynila. Kaya kinagigiliwan siya na mahal na mahal ang ating mga kababayan dahil sa kanyang taos-pusong paglilingkod sa sambayanang Pilipino dito sa Kamaynilaan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating vlog at babalikan po natin ito para masigurado natin na talagang wala na siya. At yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, favor naman, paki-like and subscribe. At uh, paki-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga ina-upload na video. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang muna.